Ay agoy, mga maring, laba is life. Ay nakita ko nga, mga maring, ang mga short ng aking alaga. Ay dili man pwede, mga maring, diretso anlaw, mga maring oy, pagkagaling sa washing. Ay kailangan pa din talaga siyang magdaan ng pag-brush-brush, mga maring, kay naa may mga mantsa nga hindi pwedeng lagyan ng Zonrox. Ay kailangan talaga, mga maring, kuso-kusoon ba siya ginagmay ba? Unya ato pong brasin-brasin kasi hindi man pwede talaga yan siyang diretso anlaw oy. Ay para kasing nagdaro tong akong alaga, mga maring. Ay bitaw, mga maring, no, ang puti lang kasi ang nilalagyan ko diha ng mga ano, ng Zonrox. Ang dikulay, mga maring, ay hindi man pwedeng lagyan ng Zonrox oy, kay mamuti man yan. Ay kaya daan-daanin muna natin yan pagkagaling sa washing, mga maring, ng kuso-kuso ba o pag-brush ba. Kay para lumilaw-linaw din ng kaunti ang dikulay, no. Ay bitaw, mga maring oy, kailangan talaga natin yung kuso-kusuin kay basig na. Ay ato talaga yan, mga maring, kuso-kusuin, mga maring, kay para ganahan pod sila musulob oy. Sa tinuod lang, mga maring, no, konti man lang sana ang akong labahan diha. Nagtagal man lang talaga ako diyan sa pagkuso-kuso ko diha oy. Meron kasi, mga maring, mga mantsa na hindi talaga makuha sa washing ba. Kaya kailangan talaga siyang kusutin or brasin. Aw kamo ba, mga maring, pag meron ba kayong mga dikulay tapos hindi makuha sa washing, ay kailangan nyo din ba yung brasin? Ako kasi, mga maring, kailangan ko din talaga siyang brasin. Makuha lang ba ang kinamagwangang dumi ba? O bahala na yung ibang mga dumi kung ayaw matanggal. Basta ang kinamagwangan, kailangan gyud na siyang matanggal, mga Mars. Bali pang sakita sa akong kamay kay nasundot yung sugat ko ba. Nasundot sa brush, mga maring. Agoy, kay bali mang sakita oy. Nagdugo ra ba, mga maring oy? Mahapdi siya ba pag nalagyan ng sabon, nasundot kasi, imbis na magaling na siya, nasundot pa nitong brush na ito. Ay gimadali na nako, mga maring oy, tapos ko na siya na brush, ako nang gianlawan, nagmadali na ko kay baling hapdi sa akong sugat oy. Tapos na ako dyan, mga maring, sa mga puti. Yan na lang ang mga short ni mga may mantsa kasi yan, mga maring, lahat oy. Yan kasing mga mantsa na yan sa mga kinain niya, yung mga gipangpahid-pahid yan sa kanyang damit. Sa totoo lang, mga maring, nilagyan ko rin yan ng Zonrox na pangkulay. Unya kay hindi man talaga, mga maring, matanggal ba. Dugay na kasi itong mga dumi na to oy. Ay bitaw, mga maring oy. Ayan, patapos na nga ako dyan, mga maring, at isang unang anlaw yan. Tapos kukunin ko na yung nasa loob ng washing, mga maring. At habang nakababad sa Downy, mga maring, tong akong gipangkusutan, Magsampay-sampay na din tayo, mga Mars. Oy, itong mga damit na nauna. Mga short kasi yung mga brinash ko, mga maring. Yan ang routine ko, mga maring, pag tuwing Martes. Ang maglaba ba. So ngayon, mga maring, ang susunod ko na ng mga ihahanger ay yung mga short naman. Iyan yung brinash ko kanina, mga maring. Ayan, nagklaro-klaro na gyud intawon ang kulay ba. Kailangan separate kasi yan, mga maring, ang paghangir-hanger ba para madali siyang makuha ba sa hanger. Yang nakaseparate ang mga short, nakaseparate din ang mga damit. Ay salamat, mga maring, ha. Patapos na ako dyan, mga Mars. Last na ihahanger ko na yung mga short. Thank you for watching, mga maring.